Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, May 15, 2025. So bago po kayo tumaya mga kajansky, pwede po kayo magpahid sa inyong mga kamay ng money oil. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, meron po tayong money oil na cleanse, bless, and ritualize na po. So para po sa mga interesado, mag-PM lamang po kayo sa akin. At para naman po sa inyong mga numero, kung meron po kayong mga pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong subukan, i-mix or i-combine nyo po ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, mabilis ang mga kaganapan, kaya't bilisan mo rin ang pagkilos nang sa gayon ay makasabay ka sa agos ng buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 18, 29, 33, 40 at 45. Para sa mga taong Taurus, lagyan mo ng eksaktong halaga ang gusto mong kitain. Lakihan at pagsikapan mo ito. Sa araw na ito, aalalayan ka ng langit at makakamit mo rin ang pinapangarap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 18, 23, 37, 40 at 44. Para sa mga taong Gemini, iyong iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Gawin mo na ang gusto mong gawin, pero ang payo ay dapat na makabuluhan ang iyong layunin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 9, 14, 19, 27, 30 at 45. Para sa mga taong Cancer, pasasayahin ka ng langit at para kang bibiruin na akalain mong hindi na makukuha ang gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 8, 17, 22, 29 at 32. Para sa mga taong Leo, kahit ayaw mo, mas marami ang magagastos mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 25, 28, 31 at 45. Para sa mga taong Virgo, huwag mong tutukan ang pagkakamali ng kapwa mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 9, 14, 23, 26 at 35. Para sa mga taong Libra, unahin mo ang larangan ng kabuhayan. Huwag ka nang mag-aksaya pa ng panahon sa kung ano-anong bagay upang hindi rin masayang ang araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerte numero, 6, 15, 18, 24, 33 at 39.
Para sa mataong Scorpio, makibahagi ka sa sama-samang pagsasaya. Sa ganitong paraan, maunawaan mo na ang buhay sa mundo ay mas maganda pala. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 29, 33, 38 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, itugma mo ang layunin mo. Mas maganda na magkakaroon ng pagkakaisa sa isang layunin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 27, 33, 39 at 45. Para sa mataong Capricorn, magmumula sa ibang tao ang ilang swerte mo, pero ang malalaking swerte ay mula sa iyong sarili na likas ng maswerte noon pa man. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 20, 29, 37 at 44. Para sa mataong Aquarius, huwag ka munang lumayo, pero pwede kang mamasyal sa malapit. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 28, 31, 37 at 40. Para sa mataong Pisces, kumilos ka na parang hawak mo na ang gusto mo. Isa itong makabagong formula ng tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 7, 19, 25, 34 at 40.